Isang mapagpala at mabiyayang araw na naman sa ating lahat. Itong inyong Kuya Ace. Maaga na naman tayo, no, na pumunta dito sa ating pugan para silipin, para na rin makita at makapag-share ulit ako sa inyo ng mga information about sa pag-aalaga ng pugo. So hindi lingid sa kaalaman ng marami na ako ay nag-aalaga ng pugo at nagpo-produce tayo ng mga itlog na binebenta natin sa palengke at sa mga supermarket dito sa atin sa Batangas, Batangas City or dito sa Batangas Province. Pero hindi nyo alam kung ano yung uh, struggle or yung hirap kung paano ba mag-alaga or magpa-maintain ng mga alagang pugo. So laging nandyan ang aking nanay para tulungan tayo sa paglilinis, sa pagpapakain at syempre sa pag-harvest ng mga itlog tuwing umaga. Sa aking pagkakabalita ay unti-unti na naman raw na umaangat or gumaganda ng bahagya yung presyo ng mga itlog ng pugo. Uh, ito ay balita ko lamang sa mga group chats, sa mga Facebook pages or Facebook groups na uh, sinalihan ko. Pero hindi ibig sabihin na unti-unti nang tumataas ulit yung itlog eh. Andoon naman tayo sa punto ng ating pag-aalaga na sasabay na naman tayo sa pagdami or sa pagpapadami ng mga alaga natin. Lagi nating tatandaan na yung dami or yung volume ng ating mga inaalagaang pugo ay factor sa ating uh, pagkita. Kasi yan din yung factor sa ating pagkalugi. Sa pagdami ng ating mga alaga, sa pagdami ng ating mga itlog, syempre kung maganda yung mga itlog natin, kukuhanan tayo. Pero hindi na rin kasi yun yung labanan ngayon. Ngayon, ang labanan, labanan na ay yung presyo. Kahit anong dami ng itlog mo, kapag sobrang mahal pa rin at hindi swak dun sa presyo ng uh, mga customers mo, eh mahihirapan kang mag-market. Kaya andun lang tayo sa uh, balance ng dami ng uh, inaalagaan para kung magtumal man or maglakas man, eh lagi nating ma-out or mabebenta yung ating mga itlog. Hindi lamang puro pagtuka or pag-inom yung dapat nating inaalam in terms of pag-aalaga ng pugo. Kasi napakahirap talagang mag-maintain nito. Kasi itong mga pugo, isa sila sa mga uh, pinaka isa sila sa mga pinakamaselan na ibon. Kasi kailangan laging tama yung oras ng pagpapakain mo or laging merong patuka. Kasi once na ito ay naubusan ng patuka, yung cycle ng pag-itlog nila is magbabago rin. So kung naubusan din sila ng painom, magbabago rin yung cycle ng kanilang pag-itlog. So kailangan naka-maintain ka sa uh, pag-aalaga ng pugo. And uh, ngayong umaga rin, syempre trabaho na natin to na uh, pakainin ulit itong ating mga alagang manok.
Kung mapapansin nyo, so habang nagpapakain tayo ng ating mga alagang manok or nagpapatuka tayo ng ating mga alagang manok, eh wala na tayong baboy sa mga koral. Uh, binenta na natin yung ating mga alagang baboy, hindi dahil gusto na natin silang ibenta. Kasi di ba nagpakasta tayo ng dalawang inahin sa kasamaang palad, uh, hindi nga nabuntis parehas yung dalawang inahin. So meron tayong mga naipakain, meron tayong mga nagastos, no, na hindi natin na maibabalik. Kung pakakastahan ulit natin, maghihintay ulit tayo ng ilang panahon pa. So kakain ulit yung ating mga alagang baboy at doon posible na magkaroon na naman tayo ng uh, expense. So yung expense na yun hindi natin mababawi kahit makabenta ulit tayo ng mga baboy. Kaya napagdesisyon na natin, malungkot man, eh, kailangan natin ng uh, i-let go yung ating mga alagang baboy. So focus ulit tayo dito sa ating mga alagang manok na talaga namang nakakapag-provide sa atin ng mga itlog na kailangan natin araw-araw. Iisa na nga lang tong natira nating baboy. Ito yung pinakamaliit sa ating mga alaga. Pero ito hindi na rin magtatagal kasi nga ang plano natin, nakapag-inquire na tayo na uh, ipapaletsyon natin to sa ito sa June seventeen. So birthday ng aking panganay na anak. So wala lang, natripan ko lang na magpaletsyon ng baboy kasi kung ibebenta ko rin naman to, for sure na mababa lang kasi maliit lang din tong ating alaga. Naisip ko na sa huling sandali dapat tayo yung makikinabang dun sa inalagaan natin. Ito, ito yung actual na video natin nung pagbebenta natin ng ating mga baboy. So hindi ko na sasabihin sa inyo kung magkano ko siya nabenta kasi nga medyo palugi na yung presyo. Kasi ayoko na rin magdagdag ng feeds. Ayan, tapos medyo nagtatag-ulan na rin. Medyo mahirap mag-alaga kapag uh, nagtatag-ulan kasi maputik. Itong mga ito, sila sir ay taga Padre Garcia. Ang sabi, ito raw ay uh, kakatayin, kakatayin din daw. So may sinasabi sila na pagdadalhan, pero hindi ko na masyado naintindihan. So ito yung tatlong baboy natin. So ang swerte nila kasi nabenta ko dito yung ano, yung barako natin, sinama ko na din. Kasi wala na rin akong paggagamitan, hindi ko rin naman daw pwedeng ipakatay yun kasi medyo maanggo kapag kinatay. Sa buhay natin, laging may panalo, laging may talo. Pero okay lang naman matalo. Pero syempre mas masayang manalo. Pero kung matalo ka, piliin mo yung mga laban na meron kang matututunan. Yung kung matalo ka man, meron kang bagay na maiiwan sa'yo na sa susunod na panahon kapag ginawa mo ulit yun, alam mo na kung paano mo itatama. Huwag mong hayaan na malugmok ka dun sa salitang talo ka. Okay lang matalo, basta lagi kang may matututunan. Huwag kang matakot na sumubok ng ibang bagay. Huwag kang matakot na umalis sa comfort zone mo. Kasi malay mo, dun pala sa pagsubok mo ng ibang bagay, mas gaganda at giginhawa ang buhay mo.